Meron ka na rin bang bonuses na tools? Eligible ka na ba dyan? Madalas po sa USA ay meron pong mga bonuses na tools. Sa Pilipinas, ang pagkakaalam ko, marami pa rin po ang walang bonuses na tools. Pero may mga ilan po sa atin na nandito sa Pilipinas na meron pong tools na bonuses. Tulad po ng aking tropa, meron po siyang bonuses. Kung makikita niyo po mga ka-idol sa screen, grabe no, yung pa-bonuses ni Meta is $55,000. Imagine niyo, kung i-times mo yung $55,000 na yan mga ka-idol sa 55 peso is nasa 3 million po yan. Grabe, ibig sabihin mga idol, dito sa Facebook, kahit maraming nangyayaring hindi maganda, ay meron pa rin pong mga nangyayaring maganda. Ibig sabihin, sa dami ng hindi magandang nangyari, may mga nangyayari pa rin maganda dito sa Facebook. Kaya sabi ko nga sa inyo mga idol, kahit man marami ngayon ang napapanghinaan dito sa pag-vlog sa Facebook, ay meron pa rin pong mga binabagsak si Meta na kung saan para tayo ay magpatuloy pa rin sa pag-vlog dito sa Facebook platform. Imagine niyo yan, kung ikaw ay magkaroon ng bonus na $55,000 ay magkakaroon ka ng 3 million pesos. Pero syempre, merong target yan. Halimbawa, ang pakota ni Meta is maka $3,000 ka plus $55,000 ay grabe, napakalaki nun. Meron kang 3 million plus 3,000, magkano yun? Nasa kulang-kulang yun is 4 million, o diba? So, ibig sabihin mga kalodi, dito sa Facebook platform, ang kailangan mo dito ay tiyaga. Kahit ikaw ay napapanghinaan na, ay nagbibigay pa rin ako ng mga motivational speech na sa ganun, hindi ka matuluyan na mawala dito sa pag-vlog sa Facebook. Yes, ako, inaamin ko rin na ako po ay napanghinaan din sa pag-vlog kasi halos talaga kahit anong create mo ng reels, kahit gaano kalaki pa yan na views, ay maliit lamang po ang earnings niya. Sa ating in-streams ads naman, kahit anong upload mo lagi is halos wala nang nakakita gaano. Imagine mo yung aking followers. Kahit ano pong mga dumarating ng mga nagpo-follow sa akin na bago, ay hindi nadadagdag sa aking followers. Hindi ko alam kasi nakikita ko naman sa notification kung ilan yung mga bagong nag-follow sa aking Facebook page. Pero bakit hindi nadadagdag sa aking net followers? Yun po mga kalodi ang aking report kay Meta kung bakit gano'n ang nangyari. Sa tingin ko ito ay glitch lamang. Pero kapag ito ay naging okay na ulit ang ating Facebook platform, ay talaga namang wala na tayong tulugan sa pag-create ng mga content. O, di ba? <laughs> Kaya mga kalodi, is kung ngayon ay medyo hindi pa okay yung flow dito sa Facebook platform, is enjoyin mo lang. Huwag ka pa rin pumayag na wala kang mai-upload sa iyong Facebook channel dahil kapag hindi ka nag-upload dyan, ay possible ma-deactivate siya. Hindi na gaano i-recommend yan ni Meta. Gaya sa YouTube. Sa 6 months nyo po na hindi na po kayo nag-upload sa YouTube, sa inyong YouTube channel, ay hindi na po yun ma-deactivate. Alam ko is na-deactivate siya. Kaya kailangan sa loob ng 6 months is makapag-upload ka rin sa YouTube. Ganon din dito mga ka-idol sa Facebook platform. Okay? So yun mga kalodi, kailangan po is tuloy-tuloy lamang dahil marami pa rin po nakabang-abang dito sa Facebook platform. Hindi pa man siguro dumarating, pero darating yan. So yun lang. Maraming salamat sa iyo, idol.
Share mo ng video nito na sa ganun ma-inspired po yung ating ibang followers, ibang mga viewers, and syempre, follow mo na ako dito sa aking Facebook page para updated ka sa lahat ng mga tutorials, video kong i-upload dito.